Good morning, good morning guys. Dito na yung guys, yung idol natin guys. Ito ay napili ng San Miguel. Goodbye sa mga haters and mga bashers niya. Coach Kyt, pakibasa na lang guys sa mga haters at saka mga defenders niya na patuloy nagsuporta kay Kyt. Sa mga bashers, good luck na lang sa inyo. Kasi yung idol namin ay nakapasok lang sa SMB. Yan mga haters. Eh, bakit nahihit kayo kay Kyt Jimenez? Eh, ito naman kay Kyt ay ano lang, kung ma-drop, kung hindi. Nakatatak na sa mindset ni Idol Kyt na pag hindi ma-draft, okay lang. Kung ma-draft, eh, okay. At least hindi siya na babahala na hindi siya na-draft kasi siya ay sumusubok lang. Ay, ito na may binigay ng Panginoon sa kanya dahil ito ay palagi niyang idadalangin. Bata pa siya, pinapangarap na niya. Kaya ito ay binigay. At makatulong din, may ka-inspire sa mga kabataan ng mga dapat gawin. Ay ito pa rin, nagtuturo din siya sa mga kabataan guys. At talagang yung iba talaga hindi matanggap na iwan ko ito mga haters. Ito nga si Dean Crosby guys. Ito ay manager nila sa Mavs Phenomenal. Ay tuwang-tuwa at nasaktan din sa mga hater eh. Kasi binabas si Kyt eh. Daming nagbabas. Ito ngayon pag na ano na, okay. Yung mga tao nga dito guys, naghihiyawan yan dyan guys. So, yung pagka pili niya naghiyawan kasi siyempre sino naman din natutuwa. Ay YouTube sensation eh. Daming makarelate. Kaya nga good luck sa kanya. Ayun, tuwang-tuwa si Dean Crosby oh. <laughs> Talagang naiiyak, talagang hindi makapaniwala kahit na sa last pick na nakukuha ay importante nakapasok. At saka magkakasama siya sa idol niya nga si Terence Romeo. Oh, tuwang-tuwa. Halos maiyak-iyak din yan si Dean Crosby guys. Kasi matagal din sila magkasama sa Mavs Phenomenal. Kaya ito ay tuwang-tuwa. At saka mga haters, babay na lang sa inyo. Ay wala tayong magagawa. Yung idol namin nakapasok eh. Eh kayo, dami kayong bas-bas kayo dyan. Wala. Eh, support na lang kayo guys.
Kasi yun naman talaga journey, oh. Oh, Gracie. <laughs> Gracie daw nakapasok, hindi siya nakapaniwala si Idol Kyt na ano, makapasok siya. Pero ito na, kita-kita na ebidensya. Pakibasa na lang guys sa mga comments, sa mga ano niya, oh, mga supporters na bumabati sa kanya guys. Kasi mas marami kaming supporters sa iyo kaysa mga basher. Konti lang yung mga basher mo. Marami kami nakasupport sa iyo. Kaya good luck idol. Good luck sa pag-meet nyo ng idol mo na si Terence Romeo. Aabot din kayo sa San Miguel. Buti na lang dyan ay makuha ka ng idea at saka mga veterans player magturo sa iyo at lalong mag-improve yung laro mo. Guys, ito yung mga pag-congrats sa kanya, sa kanyang pagka-draft guys. Ang dami nagko-congrats. Grabe na mga parinig niyan, yung mga basher. Para iwan ko, ba't binabas nito si Idol na ibig sa ano naman, makakatulong naman to sa mga kabataan dahil ano eh, idol to ng mga kabataan eh. Kasi yung galawan nga niya, iba na iba sa iba. Kasi yung galaw niya parang Terence Romeo talaga eh. Kaya na-idol na to. At saka kung bubuinasin din yung kamay ito, nag-iinit din. Grabe din. Liksi. Parang siya lang ata ang pinakamababa na draft guys. 5'11 lang siya guys. Ay pinaka ano niya. Ito lang siya nakukuha na hindi umaabot ng 6. Yung iba mga matangkad, 6'1, 6'2. Ito siya, maiksi pero magalaw, mabilis to. Oh, daming naka suporta sa iyo idol. Dito lang kami. Ito nga eh, malaking news nga to eh. Sa ngayon, malaking news to sa iyo. Kasi ikaw lahat ang nasa FB at saka ano, YouTube. Salamat idol.